Talaki ito kagad. Magandang morning. Kaya. Uy, luwig. Magandang balita ito. Uy, luwig. Yan, tuloy-tuloy tayo mga kabakat. Medyo may halab at nagari ako ng ano, yan, lawas. Baka higit lang tanigi sa lawas ito. Nahalaban kami sabay kanina ni Pat. Number 6 lang to eh. Right. Release. Binungkos mo na.
And it goes a little something like.
Yan, at good morning at welcome back ulit sa ating YouTube channel. Yan, kasama ko ulit si partner.
Good morning sa inyo dyan.
Morning. Yan, good morning. So time check muna tayo mga kabangka.
Sa amin naman.
Oo. Time check natin ay 5:40 ng umaga. So umaga kami ngayong nagising. Para maaga makaangkla. Para tayo makapwesto agad yan. Dito tayo sa tinatawag na no, Panikritan. So ang ating hulihin ngayon ay mga salay-salay, lumahan, talupak. Kung tayo makakapain ng lumahan or salay-salay, taligi. Hala. Makadal tayo ng malaki. At ating pain ay alabang pa rin yung mabisang pang-akit ng isda. Good morning po sa lahat ating mga viewers. Solo pa natin dito sa pwesto. Si paring Hinalando sa medyo malayo lang konti. Batang pwesto niya na. Yan, at may siguro makakarami dito dahil lang iba. Nag-ayos pa lang mga gamit. Alright. Samahan nyo ulit kami ngayon. Sana makarami. Saan tayo na?
Payo. Payo ka ba?
Ha?
Payo.
Payong. Lagi ng payong. Lagi ng alamang. <clears throat> Yan, mag-aayos lang kami ng mga gamit. Pang pamain. Natin. Dito yan, sa kay paring Igay. Dumating na rin. Kami nagdadatingan. Kukuha lang yan ng sinyal. Ang agos ay pagilid.
Saan?
Ano? Puntang Bukana. Bawa. Pwesto. Paramdam na. Paramdam na agad sila.
Yan, shoutout dyan kay Pare Hiner, Pare Igay, kay Toy Abeg, Doy! Meron na! Oh, unang pahigit. Ang ating balde yan. Unang pahigit. Salay-salay. Yan. Puno, puno, puno. Yan. Si partner, hinigit na rin. Natin kung isda yan. Para malaki na agad. Nanlalaban na agad eh. Yan natin mga kasamahan dito. Alright. Tingnan natin. Ayan na, ayan na. Isda yan. Talakitok. Talakitok agad. Magandang morning. Ay, nakabiktal. Hey, bumitaw. Mahina loob. Sayang, sayang, sayang. Hindi natin. Mamayang pagbalik niyan. Wala. Talakitok. Alpas. Right. Abang ulit, bang. Ing. Partner, parang malaki na ba ng iyo ah. Magpulo tata. <laughs> Hindi. Sana makapain kami ng lumahan. Andyan nga.
Ha? Pulpot.
Ayan, iyahan mo. Ha? Pag itong baranggayan. Isda, salay. Ay, sa akin pala, bumaya. Bumulay ko para hindi magsama. May higitin sa iyo eh, no? Puti. Malaki iyo, ha? Lalaban na eh. Lang, lang. Yung na barangay. Okay, kat na din eh. Pare. Okay. Talakitok yan. Yan o, yun. Yun, talakitok. Sabi na, ibabalik yung alpas kanina eh. Andiyan lang gantsaw. Pag hindi kaya, ay kaya. Uy, luwig. Magandang balita ito. Right.
Itong barangay. Ayan, bakting ulit, bakting. Yun, pati sa akin. Saan ba yan ito? <laughs> Uy, luwi. So kahapon absent kami mga kabangka at ano, nag-ayos tayo ng makina.
Ngayon kami babawi.
Sana tuloy-tuloy ang magandang higitan. Salay. Wala pa tayong pamain. Pero pag may malaking salay-salay mamaya, ipapain natin yan. Kalapato. Kalapato. Yan, hit. Yan, tuloy-tuloy tayo mga kabakat. Medyo may halab at nagari ako ng ano, yan, lawas. Baka higit lang tanigi sa lawas ito. Nahalaban kami sabay kanina ni partner. Yung. Yan, higit na rin tayo. Right. Maaga pa lang nandadal ng halab. Wala kami ang aming ano, lawas. Yung. Yung, kami. Ay. Diyan ka muna, malaki ka eh. Git, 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 git. Kung pupunta sa sao. Yun. Sa akin din. Huwag mo nga halabain. Lepas. Sa akin. Tumama na maganda. Salay-salay pa rin. Yung malaki. Maganda. Palaboy. Palaboy tayo, palaboy. Sakali. Sa ibabaw naman.
Yan. Nagkita si partner. Ito yung gancho. Baka malaki eh. Bagong hasa itong gancho eh. Yeah. Right. Yan, ito yung huli oh. Oh, yun. Kitok nga. Kitok, kitok. Number 6 lang to eh. Right. Lagot na, ito na. Lagot. Ah. Lagot, lagot, lagot. Dalawang talakitok na. Sinapit sa bato. Two down. Talakitok. Okay, mga kabangka, bakting tayo. Lipat tayo ng spot. At medyo sa ating sinuha kay ni Ay. Grabe yung halap. Kasama natin dito sila Arnold. Pagama. Right yun. Uy, pamain. Ay, Uriles. <laughs> Uriles. Binungkos mo na. Meron. No, no. Si partner meron din. Pilot. Masyado man ang pinilot. Yan, magandang balita yan. Right. Alright, yun. Ay, kita sila Arnold. Kalaboy. Kaya tumigil. Sayan.
Uy, sakay. Dire-diretso eh. Ah, ay tumigil. Isda yan. Papahabila. Nakikita sila Arnold, yun oh. Dire-diretso ang arya. Ay tumigil. Maliit ang kalahan. Ha? <laughs> Pero dyan. Meron. Baka sagad na. May haba pala. Papahabila. Dire-diretso. Huwa. Malamang taligi yan, aro. Lusong. Kung pahabili, lulukso na yan. Ay, tumigil. Huwa. Siya. Di ba kakarya mo lamang? Di ba inayos mo? Ay, tumigil. Uy. Git, git, git. Tumigil na eh. Tanigi na yan. Diretso sa kalahan. Salay. Pa rin. Pero niya. Ay, salam. Alright, so yun. Tuloy-tuloy tayo. At sila Arnold, naitas na nila yung kanilang isda. Kaya natin kung anong klaseng isda. Medyo lumayo sa amin eh. At bumitaw sila sa sao. Tanongin natin. Tuloy-tuloy pa rin ang higitan natin.
Ha? Ay, sa buntot! Tanigay! Tanigay! Ba, 8 kilo daw. Tanigay. <laughs> Sa buntot pala tinamaan. Kaya pala wow. Kaya pala dire-diretso ang ano. Release sa kalahan. Kaya balik sila sa kanilang sao. At bumitaw sila kanina, yun ah. Sa buntot pala tinamaan ng tanigay, kaya dire-diretso. Yan, ating palaboy nandyan, baka sakali rin. Meron, meron, meron. So marami na tayong buhay na lumahan dito. Tsaka salay. Oh. Bukot, salay, salay, bukot. Ay, wala pa. Hindi pa nakikita ang palaboy. Salay, salay ang higit pa sa atin. Okay. Pat na agad, maaga pa lang. Oo nga, naayos mo pa eh. Salay. Meron, partner? Meron! Tuloy-tuloy. Eh, partner. Ito pong salay-salay pa rin. Salay-salay pa rin. Right. Right, so yun mga kabangka, oh. Lumakas na naman ang habagat mga kabangka dahil ano, yung bagyo. Yan, ingat tayo mga kabangka. Medyo namumuti na naman yung ano, karagatan, kakataw. Oh. Ay, ay mga kilawin. Pwede na kilawin.
Sila Arnold umuwi na. At gawa ng tanigi. Kita na ito si Junjun na dumating dito galing doon sa ano, sa Kanamil. Wala raw higit din kaya dito lumipat. Alright, so yun mga kabangka. Uwi na kami ni Arnold. At naubusan na kami ng pain. Nilalagay sa aw at ayan. Malakas na ang habagat at ito yung epekto ng bagyo. So sana bukas makalaot pa kami. At maka, ano, so wala kaming huling tanigi. Hindi kami nahigit sa palaboy at saka sa lawas. So susunod lang siguro baka tayo siswertehin. At kaya medyo mintis tayo sa ano, walang huli. Pero yung maliliit, pero medyo maganda-ganda natin huli. Salay-salay, urilis, alumahan. Yan. Alright. At abang-abang na lang sa bahay. Hindi natin kumakailang kilo ating huli. Let's go! Okay mga kabangkayan, at kami mag-iiwan uli ng buhay para bukas. So sana kalma bukas at dahil nga may bagyo. Mag-iwan kami ng buhay na kahit mga 6 na piraso. Oh. Lumot na ata agad na. Lumot na ata agad. Lumahan. Dua. Tulo. Maraming ano eh. Maraming buhay kami ano eh. Nabuo. Apat. Lima. Anim. Alright. Ball mo. Yeah. Bukas ay sana kalma at dahil nga may bagyo. Sana kalma. Pantira natin, salay-salay at mga lumahan. So, sama natin sa pakilo yan. Ayan. Okay. Let's go. Yeah.
Alright. Yan. So lakad na naman kami. Low tide. Oh, mabigat-bigat din ah. Lakad muna kami ni partner. Thank you Lord. Sa blessing. Dito muna natin bangka sa laot at mamaya tayo papasok pag lumaki na yung tubig. Right. Let's go. Kaya medyo malayo yung aming lalakarin. Ano? Lakad-lakad muna. Oh, takbo. At hindi kami umabot sa ano, sa ng tubig. Kating hapon. Andiyan mga tispin, oh. Iba nandiyan eh. Mga naglautan. Ito sila Ryan. Sila Jun. Yeah. Right. Damo na kami sa Bungalunan. Ayan, dito na tayo sa ating bahay. Ay, si bro, oh. Si bro nakapahabila. Mama.
Alis na.
Mas na, anong oras?
Kanina pa umaga.
Andiyan ba si Halo, halo.
Lumahan.
Andiyan Tita Tess.
Oo. Ano yun, lumahan?
Halo, halo. Salay, salay.
Nagpapatirang kuya.
Masaan? Ilan?
Isang kilo daw. Ay, di ko alam kung
Asan ba si Pisan? Ano tayo na? Putik. Ito na, lagi na. Naman. Ito kumakailang kilo ating huli. Oo, kiluhan. Kilo-kilo muna tayo.
Ba't pasan si Pisan?
Punta ko ata sa bukas.
Kasama na yan, dyan makikilo. Saan?
Sa Ate Aya.
Ah.
Si Ambo di na natulog.
Ba, gising na naman.
Tulog kami kanina.
Ah.
Wala tayo dito, Greg.
Wala. Tsaka makikilo. Sabi.
Laba.
Ha? Meron din. Ah, meron. Ba? Ilang kilo?
Oh, mukhang laki.
Si Michael, pahabila eh. Kagaling ba naman ngayon?
Kay Akloy, isa. Kay Doy Doy, isa.
Ah, nakadali pa si Aklay. Saan ba si Aklay?
Hindi kami sa lubog na sapaw.
Hmm. Yan eh. Kiluhin natin. Okay yan, magkikilo lang tayo mga kabangka ng mga salay-salay. Halu-haluin natin. Maliit at malaki. Tingnan natin kung mga ilang kilo. Uy, buhay pa. Oh, buhay pa lumahan oh. Marami-rami mga bukot mga kabangka. Ito yung mga tinatawag na bukot dito sa amin. Salay-salay ginto. Ito yung kini, nakakapit sa ano, sa pating. So ito dito mga kabangka, ang kilo nitong mga gantong kalaki ay 220. Pero pag gantong kalaki, 270, dati 300. Medyo nagbaba lang yan, nagbawas ng ano, presyo.
Ba, may kini pa?
Release. Ilan ba ang release natin? 2, 4, 6, 7.
Paano rice din meron?
Ha?
Walang isda?
Ha?
Meron din.
Tanigi din.
Nasaan?
Panige.
Ba, malaki.
Malaki din yan.
Ba?
Paano nga ba isang isda, te?
Alin?
Isang niya panghawak eh. Dalawang malaki.
Nakadali pala.
Baka talakitok. May release pa.
Release.
Malaki din yan.
Na.
Tanigi.
Sino kumuha?
Kites.
Nandiyan pa ba si na?
Wala na ata.
Chris, nandiyan pa ba mama?
Nasa bayan. Nasaan? Nasa bayan.
Ba, nasa bayan yan.
Lumahan. Salay. Wala, puro kan. Ilan na malaki na.
Umuulan. Mga ano?
Ilan na malaki, puro bukot. Karamihan bukot.
Ito kayo hilo, ilang kilo rin ano?
Dito galing dito. Tawag ka pa niya. Ang mo. Meron tayong videographer, si Baby Ben. Baby Ben.
Padala pa ng Spain. Ang galing ah. Kami wala, hindi kami nahigit. Tagalamba.
Nagpalabay ba kaya?
Palaboy, tsaka lawas. Wala. Bah, wala.
Mga kasyam siguro yan.
Ilan ba? Ano yan, talakitok na yan. Ba? 9.7. Ba?
9 na kilo.
9.7. Oh, 9 kilo.
Kulang 10.
Kulang 10 yung salay-salay natin mga kabangka. Tapos, tuloy natin talakitok at riles. Para total natin. Nagdikit ba kayo papa?
Jong. Ha?
Nagdikit.
Hindi yan. Ano? Sa inihaw na.
Ang riles ay ilan? 1 3/4 ang riles.
1 3/4.
1 3/4. Tapos ang talakitok natin
1 kilo. Wala pa.
1 kilo. Sa natin ng lumahan. Ang dami naman. 1 kilo at kalahati. Ayan, ating na. Salamat sa blessing. Thank you sa aking videographer. <laughs> Shout out. Yeah. Ito kumaka ano. Nandun si Eddie Boy.
And it goes a little something like.
I'll keep love you.